So mga mi, trending ngayon yung ngani-ngani. Ano ba ibig sabihin kasi ng ngani na yan? So, shout out dyan sa mga Bicolano dyan. Iyo ngani. Isa kasi yung expression ng mga Bicolanos o Bicolanas, mga mi. Katulad ko, Bicolana ako. So, parang lagi namin sinasabi na, o kapag ka, halimbawa may tatanong ka, or nakukulitan kami sa'yo, sasabihin namin, "Iyo ngani." O, ganun. Hindi yung kung ano-ano mga sinasabi nyo na parang gawa-gawa lang sa iyo nga, si ngani-ngani. Ano ba yan? Lagi ko kasi nakikita na sinasabi na, sino ba nagpauso kasi nung ngani-ngani na yan? Yun nga, sasabihin ko sa inyo na galing po yan sa expression ng mga taga Bicol. So, iyo ngani, <laughs> ngani, ganon. Hindi yung kung ano-ano mga sasabihin nyo, yung ngani-ngani, oh, expression namin yung mga Bicolano. O kayo, ano expression nyo? O, mga taga Bohol, taga mga Ilonggo. Syempre, di ba may mga expression din, mga ganong mga taga kung saan saang lugar, di ba? Aminin mo na kasi, mami. Aminin mo na kasi, mi. Nagagandahan ka sa expression namin na ngani, iyo ngani, ayo ngani, wala ngani. <laughs> Ganon, di ba?